Good morning everyone. For today's video, nandito tayo ngayon sa Barangay Bun-od. Patuloy tayong naglalako ng ating panindang puto. Kaya lang hindi tayo magtatagal dito dahil uh, kailangan natin pupunta pa sa isang barangay. Nakabinta na tayo rito ng ilang piraso. Yan, ito. Nais ko ipakita sa inyo ang barangay hall ng Bun-od. Wow, what a very beautiful place. What a very beautiful structure. Second story na ang kanilang uh, barangay hall. Tapos ang kanila namang ano, ang kanilang uh, gym, ito maganda. Yan, maganda. <laughs>
Ma'am G, puto di Ma'am G.
Yan. Ito ang nag, uh, nagustuhan ko sa lugar nito dahil kar karamihan karamihan kasi sa nakatira dito ay mga kamag-anak ng asawa ko. Yan.
Loy, Loy, what man?
Alis na tayo dahil uh, may bumili din uh, mga ilang piraso. Eh kung titigil pa tayo rito hanggang mag-resist, magagahol na tayo sa oras. Kaya uwi, um, alis tayo rito, lilipat tayo sa ibang barangay. Pupunta tayo ng, babalik tayo ng Barangay Agcabugao. Nandito na tayo sa Barangay Agcabugao. Nandito tayo sa tindahan ng ating kamag-anak na si Milet Arroyo, uh, Pimentel Arroyo. Ay, ito ang kanyang tindahan. Oh, nandito sa loob ang may-ari. Wow, ang dalaga ulit na si Milet. <laughs> Kasi pinapahinga na ang kanyang mahal na asawa. Kaya dalaga na naman siya. Ito ang kanyang tindahan. Nasaan yung ukay-ukay mo?
Ha?
Ukay-ukay mo nasaan na?
Ya.
Ang ukay-ukay mo di na.
Ay, okay, way doon. Tago ko.
Naubos doon?
Tago ko.
Uh, dati may ukay-ukay siya pero ngayon wala na, tinago daw niya. Pinapasuot niya sa mga ano, ayan, okay, kaway. Um, kuwan tayo, buong mundo tayo.
Ay, di bintang.
Okay, uh, di ba? Okay, thank you, thank you. Bumili siya ng isang balot kasi hindi raw niya maubos ang dati kasi dala-dalawang binibili nila nung buhay pa kanyang asawa, pero ngayon isa na lang kasi nag-iisa lang siya. Tapos ang isang balot halos hindi pa raw niya maubos.
Buang ng cellphone ay. Cellphone ko ngimo ng wifi.
Tat tatlo lang daw. Tatlo lang daw naubos niya. Sabi ko sa kanya, itabi niya. Oh, kinabukasan, pwede niya kainin kasi matagal mapanis ang ating puto eh. Kaya dito muna kasi maglalakbay pa ako papuntang paaralan ng Agcabugao Elementary School.
Ay, hindi. Bakit? Hindi na kailangan ng makeup.
Yo.
Kay natural is beauty. Di ba? Yan, oh. Yan, kaway. Oh, si tita nakatalikod. Ayaw ni tita tumingin sa camera. Tets, tingin ka. Yan, si camera. Ay, si Kapitan.
Wala mo po, pag nakaon ko, matubang ka sa kamera.
Palibot to. Wala na to.
Kap, okay lang, Kap. Tingnan camera ko. Nandito ang ating masipag at mabait na barangay captain ng Agcabugao.
Ay, dapat may libre.
Si Captain Ephraim
Teka, mangihi ko, anay.
F. Sorial.
<laughs> Mangihi ko.
Sorian.
Sorial.
Sorian, oh. Si Honorable Captain, Barangay Captain Ephraim Sorian. Yeah. At nandun yung kanyang opisina, ang Barangay Hall ng Agcabugao. Uh, napakagandang kulay. Kulay, colorful.